Kung nagkakandara pa itong si Olga na pigilan si Ramon papunta sa katotohanan, si Ramon na rin mismo ang lalapit kay Tanggol. Samantala matutuklasan na nga ni Ramon ang pagpapanggap ni David na siya mismo ang makasaksi pa sa mangyaring salpukan ng magkapatid. Dalawang grupo ang pinagdududahan ni Ramon na may gawa umano sa nag-alisan nilang mga kliyente, Red Phoenix at ang grupo ni Don FACUNDO. Samantala, pinaghandaan na rin nila Tanggol ang ibang mga grupo na kanilang makabangga dahil sa pagpasok nila sa negosyo ni FACUNDO. Sinabi ni Tanggol na hindi lang umano mga parak ang kanilang mga kalaban, kundi ang mga Montenegro at ang Red Phoenix. PINAGsasabihan sila ni Don FACUNDO na hindi umano siya pagtaksilan dahil kapag sa oras na matuntun umano ng kanyang mga kalaban ang kanilang lungga, isa lang umano ang ibig sabihin nito, nag-alaga umano siya ng ahas at walang iba at ang grupo umano ni Tanggol. Walang balak naman itong si Tanggol na sila'y magtagal pa sa negosyo ni FACUNDO. Anya, parang sinisira na umano nila ang kinakabukasan ng mga kabataan. Paliwanag ni Tanggol sa kanyang mga kasamahan ang totoo niyang plano. Kailangan umano nilang paniwalain itong si FACUNDO na kakampi sila nito hanggat sa madispatcha umano ni Divina ang diamante. Tsaka umano sila tumiwalag. Dagdag pa ni Tanggol ay kailangan nilang paghandaan ang mga Montenegro. Siguradong sasabak umano sila sa malaking gera pag nagkataon. Sa isip ni Tanggol, gusto din niyang sunggaban ang pagkakataong ito para mismo makaharap niya itong si Ramon at malaman niya ang katotohanan kung sino umano ang totoong pumatay kay Mokang. Sa kabilang banda, nakipagpulong-pulong itong si Ramon sa kanyang tatay at sa piki niyang anak. Kailangan umano nilang maghanda sa paparating na malaking gera. Sabay sabi ni Ramon, nakilala na umano niya kung sino umano ang nasa likod sa pag-alisan ng kanilang kliyente, kundi itong si Don FACUNDO umano. Pero kumontra naman itong si David at Don Julio, hindi sila naniniwala. Pero pinatunayan ni Ramon na siya'y nagsasabi ng totoo dahil umano sa isang kliyente na nagsumbong umano sa kanya. Na inalok umano ito ni Don FACUNDO na sa kanila na bumili ng mga droga. Dagdag pang nakarating kay Ramon na susunod na araw may magaganap umanong malaking shipment sa pagitan ni Don FACUNDO at Villegas. Pero sa kabilang banda, walang balak itong si Don FACUNDO na humarap kay Villegas sapagkat batid ni FACUNDO na makarating kay Ramon ang ginawa niyang panunulot.
May magagawa kaya sila Olga at David para pigilan ang pagkikita nila Ramon at Tanggol gayong wala silang kamalay-malay kung sino ang kakampi ni Don FACUNDO? Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel para sa ating maraming karagdagang update kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel. Muli, maraming salamat po.